Kain na ulit ang baby! Ay, no, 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 no! Ah, tara. Kain na, baby ka. Wait lang. Ito naman, nagmamadali lagi eh. Ah, lagay ito. Dito ka kaya sa unan. Na. Ah, tara, tara, tara. Yeah, yeah, yeah. Ah, dito, sampa. Ah. Mm. Dito ka. Ah, bili, bili, bili. Dito na, Amber. Ah, very good. Ano ba yung ba't lumuluha? <laughs> Very good ang baby ko. Mami, oh. Kumakain ako. Ang takaw ko. Second day. <laughs> Ay! Second day na ng baby ko ng um, look, oh. Ah, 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 eto na po, eto na po. Huwag na po magmadali yan. Ikaw naman. Nagmamadali ang baby. Oh, dito lang, dito lang. Dito ka sa may unan. Huwag ka pong aalis dyan. At hindi, dito lang. Ah, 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 ah. Mmm, sarap. <laughs> Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ah, sarap. <laughs> Ah, ubos agad. Bayan. Takaw, baby. Oh, huwag mong kagatin kutsara. Hmm. Takaw ka eh. Lakas kumain ng baby ko. <laughs> Ay! Tumulo. Ano ba yan? Ah, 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 ah. Ah, ay, eto na po, eto na po. Eto na po. Sorry na po. Hmm. Hmm, sarap. Oh, wag nang kamayin, baby. Hmm. Next na agad. Ah. May kasamang pagdila pa. Ay, ito muna, baby. Ah, baby naman eh. <laughs> Dugyot ka. <laughs> Dugyot na ang baby. Punas nga muna. Dugyot na eh. Punas, punas. Punas po muna kasi dugyot na. Ah, ito na, ito na, ito na. Ah. Ay, meron pa dito, oh. Hmm. Hmm. Ah, dito ka, dito. Ah, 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 ah.
Ah, ang sarap. Konti na lang ah. Aba. Very good ah. Mas masarap to ngayon kasi mas maraming milk. Yung kahapon, konti. Ano ba yan? Ba't tumatapon? Ano ba yan? Hindi naman kaya ng baby pala marami eh. Ah. Ah, oo, oo. Huwag na po dyan sa unan. Ah, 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 ayos na. Antok na yan. Kain pa. Ah, eto na. Mauubos na. Ah, konti lang. Mmm. Sarap yan! Sarap! Ah. Ah, ang sarap! Galing ng baby. Gumaganon pa para masubo. Oh, ano ba yan? Ba't lumuluwa, baby? Ba't lumuluwa po? Konti nga lang yung binibigay ko na eh. Oh, ayan oh, konti. Hmm. Dusing ng baby. <laughs> Dusing. Madusing. Oh, oh. Ah, okay na, ito na. Konti na lang. Ano ba yan? Ang likot mo naman kasi. <laughs> Hmm. Likot naman kasi. Ah, wait lang, wait lang, wait lang. Ah, pero ng pamunas mo. Laka. Puro avocado na yung unan. Lagot ka. Lagot ang baby. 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 Ah, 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 ah. Ah, ah ganito na ah. Mas malaki na yan. Baka naman. Ah, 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 ah. Oh, konti-konti lang, konti. Ano pala yung kailangan iyampas yung ulo, yung mukha sa unan? Ah, ito na, ito na.
Hmm. Hmm. Very good ah. Nagpupunas agad doon. Pagkasubo. Huwag nang kagating kutsara. <laughs> Dinidikit na yung mukha. Ah. Aba! Maubos na ah. Oh. Amber ka. Ah. Ah, very good. Ano ba yan? Very good. Ay! Tumutulo naman eh. Baby. Ay, wag kamayin. Amber, no. Si Daddy na. Ay. Si Daddy na lang. Konti na lang, oh. Oh, papahiram ko na sa yung kutsara. Ah. Hmm. Sarap po ba yan? Ah. Um. <laughs> Ano ba yan? Huwag po itulo. Ang baby naman eh. Ah, last na. Ah, last na po. Ang sarap. Oh, wag iluluwa. Oh, milk naman. Ah, hawakan mo muna to. Oh, wala laman. <laughs> Ubus mo na eh. Kuha ba, kuha pa ba tayo? Tama na muna yun. Siguro. Oh, milk naman ha. Ay, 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 natapon. Ah, oh, eto na. Ay, be. Ubus na, mami. Oh, simot. Simot, sarap.